Salam, salam. Yeah. Tumakas ka ba o itinakas ka? Uh, anong difference? Ikaw ba yung tumakas, Miss Alice? Ikaw ba or tumakas yung o yung taong ito sa papel, ka? tinakas ka niya? I don't think you need advice of a lawyer to answer that question. Oo oh, oh, question pa? ng tanong? Okay, uh, sen, uh, siya po nag-initiate po pero along so the way po... So itinakas ka niya? Along the way po, hindi po kami magkasama. Oo oh, nga. Oo oh, nga. So itinakas ka. Ah, so nung pag-alis niyo sa yate, yate... Sorry, Sen Bong. Quick. Ano lang. Yes, yes, so please. nung pag-alis niyo sa Yate sa Manila, kasama yung taong nakasulat sa papel? Hindi po. Hindi po. Hindi Palangin. rin. Opa. Okay. Madam Chair, sen, ibig sabihin, Madam Chair, itinakas po siya. Is that, I just wanted to clarify, hindi ka tumakas, itinakas ka nitong tao na ito? Um, hindi, ang nangyari po dyan... Decision mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka? Uh, Kasi sabi mo yes gusto no mo no na lang. sanang umatras. Yes or no lang, decision mo bang umalis o itong tao na ito ang nagdesisyon para sa iyo umalis? Kaya niya facilitate ito. Nung una po, siya po nag po para sa akin. So, nung, una. nung una? Tapos po. nung pangalawa, ikaw na rin? pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig na babalitaan po, natatakot na po ako din talaga. So ikaw, sinabi mo sa kanya, nagsalita ka ng masama sa kanya. Hindi ka natakot sa kanya noon dahil nagsalita ka ng masama sa kanya. At parang sinasabi mo, nung una, siya ang nag-initiate na ikaw okay. ay tumakas. Hindi ba ito ang mastermind mo? Itong mastermind ng lahat na ito, amo mo ito? Itong tao na ito? Uh, sen, wala po akong amo. Okay. So, ikaw ang big boss ng lahat so ng Pogo sa Bamban. Hindi, Bamban? hindi rin po ako big boss ng Bamban. Ano ka? Kung hindi ikaw ang boss, kung hindi siya ang big boss, anong papel mo, Miss Alice, sa Pogo sa Bamban? You are under oath, ha? At ang dami nang lumabas sa pagdinig na ito. Uh, Madam Sen, Madam Chairman, uh, doon sa Pogo sa Bamban, ang participation ko lang po doon ay yung lupa na dati po sa akin. No, no, no. We've gone way beyond that na. Yes, uh, uh, Madam Chair, uh, uh, just yes to put Joel, into the records, it, no. The, uh, uh, itong open. tao na ito, sabi niya nung una siya nag-initiate na itakas siya. Hmm. Pangalawa, Madam Chair, nagalit siya at sabi niya na itong lahat ng nangyayaring ito, parte siya kung bakit nangyayari ito. Inamin niya na yun, Madam Chair. So, ibig sabihin, Madam Chair, itong tao na ito, malaki ang, uh, hindi man niya amo ito, malaki ang participation nito sa mga illegal activities niya, Madam Chair. Just to put that on record. Yes, salamat, Sen.